Ay, magandang gabi sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi ng limang sign na hindi na virgin ang isang lalaki. Pakinggan nyo to mga kababaihan. Una mga kasawi is magaling kumain ng tilapia. Bakit nga ba? Siyempre ang isang lalaki kapag ka eto hindi na virgin or marami nang na-experience na babae, so ibig sabihin mas nai-enhance yung kanilang galing pagdating sa pakikipagyugyugan, sa pakikipagkain ng tilapia. Siyempre, kung virgin sila dati, so unang kain nila, hindi sila ganun kagaling. So, naka-experience sila pangalawa, pangatlo, hanggang pang-apat, kung ilan na yung natikman nila. So, ibig sabihin, nagkakaroon sila ng pagaling ng pagaling ng pagaling sa pagkain kasi napapag-aralan nila dahil marami na ang na-experience sila na babae kapag kaganito mga kasawi. Kaya mga kalalakihan na talagang marami na tikman, asahan mo magaling yan sila magbukbang sa isang babae. Ayun lang po yung ating una na sign mga kasawi. Ang pangalawa mga kasawi is magaling humalik. Kapag ka ang isang lalaki ay sobrang galing eto, yung talagang nasusundan yung flow ng isang babae, kung ano yung gagawin ng babae, nasusundan niya, yung talagang siya yung nagdadala kapag ka once na nakikipaghalikan siya sa isang babae. So ibig sabihin, isa yun sa mga sign na talagang hindi na virgin ang isang lalaki. Kasi kapag ka lalaki ay virgin pa, hindi mo yan masasabi na talagang sobrang galing or marunong na marunong na talaga. Kasi naramdaman mo din yun kapag ang isang lalaki ay magaling na talaga sila. Kasi sila talaga, andun mo mapipil yun talagang iba yung hagod sa paghahalik ng marunong na lalaki at hindi pa marunong mga kasawi. Ayun lang po yung ating pangalawa na sign. Ang pangatlo mga kasawi, syempre magaling na sa kama. Ikaw ba naman, ang dami nang na-experience or marami na silang naikama na babae. So ibig sabihin, mararamdaman niyo na isang babae kapag ka magaling na ang isang lalaki. So ibig sabihin nun ay hindi na sila virgin. Kasi kapag ka virgin pa sila, sabi ko nga sa inyo, sila ay mahiyain masyado, hindi sila gagawa ng paraan para may mangyari sa inyo. Pero kapag ka ang isang lalaki magaling na magaling na ito sa kama, so ibig sabihin, hindi na talaga sila virgin kasi may karanasan na sila pagdating dito mga kasawi. Ayun lang po yung ating pangatlo na sign. Ang pang-apat mga kasawi is magaling sa foreplay. Lahat ng foreplay ay alam niya. Yung halos lahat, simula ulo hanggang paa, na gagawin sa'yo or tuturuan ka. So, ibig sabihin, legit yan na talagang ang lalaki ay hindi na virgin. Kasi kapag ka virgin pa ang isang lalaki, hindi kanyang tuturuan. Hindi niya alam kung paano na makipag-foreplay sa inyo. Bagkus, ang gagawin lang niya, kung ano lang yung gagawin mo sa kanya, ayun lang din yung susundan niya. Pero kapag ka ang isang lalaki ay marunong na ito, may experience na, lahat ng foreplay ay mararanasan mo talaga sa kanya at masasabi mo ang galing nitong lalaking to. Ang pumakas yung ating pang-apat na sign. Panlima, syempre, magaling dumila. Ayan, ang lalaki kapag ka ito ay sobrang marami nang na-experience, sila ay mas magaling nang dumila sa tilapia ng isang babae. Kasi syempre na-experience na nila kung paano nila lalaruin. Ayan.
ang kanilang ganitong tilapia, mga kasawi. Siyempre, marami na silang karanasan pa. Sa atin na master na nila kung paano ang foreplay na pagdila, mga kasawi, sa isang tilapia ng isang babae. Asahan yan, mga kasawi, kapag ka ang lalaki ay malikot ang dila pagdating sa pakikipaglaro ng tilapia, mga kasawi. So, ibig sabihin 100% na talaga ang lalaki ay hindi na virgin. Yan lamang po, mga kasawi, yung ating panlima na sign. At syempre, hindi mawawala yung ang advice sa topic na ito. Mararamdaman din naman ng isang babae kapag ang isang lalaki hindi na virgin. Sila na yung nagdadala ng kanilang pakikipaghana-hana. Yun lang po, mga kasawi. Hindi naman masama na magaling ang isang lalaki bagkus. Basta lang as long na doon niya lang gagawin sa kanilang mga legal wife, mga kasawi. Walang masama yun. Kung talagang ikaw ng pinaka the best na magaling pagkipag hana-hana ay okay lang yun kasi dagdag puntos ito sa mga kalalakihan kapag once na sila ay magaling na magaling. Yun lamang po, mga kasawi, yung aking advice. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede din kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi.